So yun, day day four na. Ay nako, mawawalan pa ng net mamaya. Kala ko ngayon, puyat-puyat pa ako.
A few moments later.
Aki, yung speech ko pala. Putsang kala, nakalimutan ko.
Popran! Lola po ako ngayon.
Tanging lalagyan ko ng subtitle to. Kaya,
Kasama siya.
ay, kita nyo ako guys. Uy, sa sila po, ay may A three nga pala to, no? Uy, Kopal, yung A three mo. Hoy, may A three ka, di ba? Andito. Uy, saan kayo? Uy, bawal dumaan dyan, ah. Uy, may dumadaan dito, oh. Apat, apat po sila. Sumbong ko kayo kay mama. Okay. Wait lang.
Paano ba? Paano ba?
Guys, bibigyan ko ng A three, guys. Nakakailangan.
Few inches later.
Guys, ito na guys. Tutulungan natin <laughs> siya, guys. Guys, ito na. Galing sa ano, mga, sa mga donation. Ano pang masasabi nyo? <laughs> Tukting, umiyak. Umiyak ka.
Ala, oy!
Sabi mo, ah!
Ako na nga nagtanggal eh.
Pangit mo naman bigyan. Muntik ko na makalimutan yan eh. Naawa lang ako eh. That ka. Kaso naalala ko pang content.
Binigyan mo siya? Magkano to?
fifty-three and ten pieces minus three.
fifty-three yan?
Oo, oh, sampung pirasong ganito. <laughs> Tapos na yung practice. Ang hirap pala maging choreo. Kahit ako, nalito sa sarili naming step eh. Ma'am! Vlog po. Yay! Guys, nasa McDo kami. Uy, oo nga. Hindi, cameraman ako nila.
Ba't ang gulo ng camera mo?
Hindi, ano, sadya po yung sadya. Para unique. Uy, ang tagal nyo umorder. Ano ba yun?
Na, please, mamaya na. Mamaya na.
Ano guys, third wheel ako, pangatlong gulong. Sila, okay lang. Nila ako guys, ang babait guys. <laughs> Ay. Kakat ko yun. Wala kang gravy. Ikaw tol, may putsang gala mo. Sinabaw.